Meron pa yung ano sa T G P Group.
Anong number po kayo?
eighty-one.
Ito po.
Ah.
two hundred po, no?
Ah, two hundred, sige. Pakarga na lang. Unleaded.
Ito.
Ayan. Maganda rin yan. Free gasoline. <laughs> Di na kailangan ng I D.
Pirma na lang po.
Ah, sige. Yan pala yung sira mga kanoypi, oh. Carbon brush daw yung ano. Problema. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Biyernes mga kanoypi. Palabas na naman kami ni Mia. Ayan, pinapainit ko na lang yung makina niya. Pero madumi pa yung ibang parts na. Ay, hindi ko na napunasan kahapon. Ayan. Madumi. So washing na lang ako bukas mga kanoypi. Araw ng Sabado. Bali kahapon kasi parang uulan. Kaya hindi na ako nagpunas. Saka dito, napasukan ng tubig yung headlight niya mga kanoypi. Ayan o, nagmumoist tapos may tubig sa loob. Ayan. Grabe, napasukan na yung headlight ko ng ano, ng tubig. Baka may butas mga kanoypi. Saka nag ano, yung push button niya mga kanoypi, yung electric niya. Nagloloko yung charger niya ng battery. Kaya pag ano, nalulubat yung battery, ayaw mag-start dun sa push button niya. Kaya kick yung ginagawa ko para mapaandar. So dumating na kahapon yung in-order ko na aftermarket na pyesa, yung regulator para dito sa may battery. Uh, hopefully na ano, uh, pwede yung nabili ko sa online, sa Shopee, yung regulator na para dito sa C T one two five. Sana gumana. Uh, try natin ikabit mamaya or ipakabit na lang dun sa bayan kay Dancing Mechanic para ano, uh, mas makita nila kung pupwede, no?
So tara, samahan nyo na naman ako na mamasada ngayong araw ng Biyernes. Sana makarami na naman tayo. In God's will mga kanoypi. Maraming maraming salamat sa suporta nyo palagi, sa no skip ads sa ginagawa nyo. Thank you, thank you so much mga kanoypi. Sa mga gustong magpa-shoutout, just comment below lang para sa mga susunod na araw, masya-shoutout ko yung pangalan nyo. Alright? Thank you so much. Bale, magpapagas muna tayo dito mga kanoypi sa gasoline station dito sa may papuntang Bayawas. May libre kasi na two hundred pesos yung ano, yung mga member ng T G P Group galing sa Toda Action Party List. Ayan. Salamat sa Toda Action Party List na may libreng pagas mga kanoypi na two hundred pesos. Malaking bagay na yun sa aming mga tricycle driver na makalibre kami ng gas. So, punta tayo dito mga kanoypi sa gasoline station na to. Maganda kasi nakasali ako sa T G P Group. Meron pa yung ano sa T G P Group. Ayan, kinuha nila yung ano, yung listahan mga kanoypi. Baka kailangan pa nila yung lisensya. Number eighty-one.
Anong number po kayo?
eighty-one.
Ito po.
Ah.
two hundred po, no?
Ah, two hundred, sige. Pakarga na lang. Unleaded.
Ito.
Ayan. Maganda rin yan. Free gasoline. <laughs> Di na kailangan ng I D.
Pirma na lang po.
Ah, sige. Nandiyan naman yung eighty-one yung sa akin.
Thank you, thank you. Libreng gasoline. Salamat sa libreng gas. Number eighty-one now. Ayos na. Thank you, thank you. Ayan, may libreng gas na tayo mga kanoypi. Oh. Thank you so much sa Toda Action Party List. So sa mga kanoypi dyan, pakisuportahan naman yung Toda Action Party List. Alright. Para sa aming mga tricycle driver. Ayan mga kanoypi. Sunduin na natin yung ano, yung kumuha ng number ko kahapon dito sa Transient sa pastry. Tara na.
Gamit na.
May gamit ba?
Guys. Guys, gamit na. Kasha ba tayo lahat? Oo, kasha.
Dito na lang yung mga gamit.
Ay, sa taas na. Pahawak ako, te. Kasha ba? Pagawak.
Sige, sister, thank you so much po.
Hawak ko. Taas na lang. Tapos yung babag na lang ito.
Yung bag.
Ay, wait lang po. Kunin ko lang po yung barya. Uy, yung gamit pa ni Sister Mila.
Hindi, ito na lang. Halika.
Thank you po.
Sabihan ko na lang sister Aga. Sige po. Kasi
Wala na po kaming ano.
sarado mo yun, no? Ba't may na? Hindi po, nasira.
Kasha po ba?
Ah, mayroon pa ba?
Hindi po. Baka matapon sa taas.
Ay, lagay ko na lang dito sa baba, kuya.
Madam, may tali ako.
Ay, okay.
Sa'yo ate.
Ako na din nakadress ko.
Ako na yung cellphone number mo, ah.
Lahat naman tayo nakadress.
Ate?
Ako yung cellphone number mo.
Ada?
Ito mo, kita for, for messenger niya.
Wen.
I- I-message na uh, di number ko.
Ay, i-forward ko na ito namdaman ate.
Oh, sige. Di messenger ha.
Wen. Barbie, di ba?
Oh, tapno sige lang ate mo may kapilpiling ko.
Wen, wen. Sige, forward ko damdam ate. Excuse.
Ito, bigyan hata.
Eh, damo ko na ate sayangin.
Ay, yeah. Doon na. Okay.
Thank you po. Kunin mo lang
Ganun.
Ano?
Ay, sorry. Ibaba ko na lang doon.
Thank you po.
Sige, madam. Ayan, mga kanoypi. Nagkaroon na tayo ng buena mano. one hundred pesos. Yan yung ano, kumuha ng number ko kahapon. Nagpasundo na sila ngayon kasi uwi na ng uh, Tuguegarao. Tuguegarao City. Alright. Sa kinukuha pa ni Ate Barbie yung ano, yung number ko. Siyempre, may transient siya doon. Papaupahan. Kung may pasaheros, kukontakin na lang niya ako. Ayan mga kanoypi, punta tayo kay Mia. Nandito sa kabila na naman. Kahapon nandoon, ngayon dito naman. Kasi tinatanggal nila yung mga yero dyan, mga kahoy. Sisirain na yung building na yan, yung kanang bahay. Para maging malinis daw. So mayroon na naman tayo dito na isang tray mga kanoypi. I-deliver natin yan. Deliver natin sa kaibigan ko, kabats ko nung high school, si Jeffrey Ladrera. Deliver ko muna mga kanoypi. Ah, may paseros pa. Kunin na natin to. Lam.
Kuya, magkano sir?
Lam lang. twenty madam. twenty. Oo.
Di pa lang quinse naman.
Madam?
forty-five naman. O, fifty.
Minimum kasi. Ayan mga kanoypi. Kumita pa tayo ng fifty pesos doon. Tumawad yung pasahero natin eh. Kaya fifty lang. Okay na yun. Basta mayroon mga kanoypi. Sangsang mo pre. Sakto mo lang garde ah.
Ano? Pasok lang.
Ha? Dang ta. Kalala lagi kulungan natin.
Eh, ay.
Thank you, thank you. Sige.
Sige, thank you.
Thank you. Next time ulit. Ha? Ampay. Malumtol. Malumtol. Ayan mga kanoypi. Na-deliver na natin yung ano, yung isang tray na itlog ng ating mga manok. Siyempre, kumita na naman ako dyan ng two sixty. Ayan. Hangari.
Tarilay, magunong na eh. Start, start, start ko na.
Oh.
Aja, starter motor.
Starter na.
Pakita kanya.
Malakas naman yung battery niya mga kanoypi. Sabi nila carbon brass daw.
Sa sarili kayo maglakad doon. Mas kayo din D C tayo, duduwa kayo naglalakad.
Wala eh. Ayaw umano yung ano. Yeah.
Lingipang ko.
Hindi niya kaya mampakon no.
Bago magbago.
Ay, yung motor na.
Bagay tatay. Para makita magbago.
Number one, Parayno Latta.
Pero nakakuha ka na naman.
Wala pa.
five hundred.
Wala pa. Wala pa tayong nakakuha.
Shout out guys sa mga nagpapaitlog.
Yan pala yung sira mga kanoypi oh. Carbon brass daw yung ano. Problema. Mm-hmm. Kaya pala hindi gumagana yung starter ko. Malakas naman yung battery eh. Bagong bago pa nga yung battery ko. Kakabili ko lang nung March. So hindi pala yung ano, regulator ang sira no.
Wala na ah. Noon ka para gilog niya eh.
Carbon brush brother.
Carbon brass. Ano?
Biglang tusok.
Kayang ka labang gabi, kaya magkasada sa gabi yata.
Tusok na.
Ah, ah, yun yung
Oh, magatang carbon lang.
Wah.
No, naisaplit nga, hindi.
Soriano.
Wait, one time lang yun.
Ayos lang kanya man. Tamo Pati iliw mat ana.
Ana, hawak lang pa papakita di kuha mo ta. Ano maganda ka persona mo ta na.
No ti kasakay na jekot. Kaya babae ko, libra no ka na babae na.
Sira na yung carbon brass niya.
No ti gano'n ka na yung kung babae ti kayo na ba?
Ayan mga kanoypi. Bumili tayo ng carbon brass. Pero hindi pang ano, pang City one two five. Ire-remedyo lang mga kanoypi. Ayan. Pa-remedyo lang natin dito kay Dancing Mechanic. Bali, kinuha lang yung carbon niya mga kanoypi. Yun ang nilagay niya doon sa ano.
Kasi ayan o, pudpud na yung carbon brush nung ano, yung stock niya. Ayan, kaya pala hindi gumagana yung ano, yung starter niya. Kala ko regulator. Sana mapagana na niya.
Okay. Okay. Sige. Okay. It's alive!
Ayos. Gumana na mga kanoypi.
Subukan muna natin mamaya.
Ay, gumana na siya. Sana gagana na talaga. Gumana na, gumana na. O, sige mga. Oy, ho. Ayos.
It's alive!
Ayos na mga kanoypi. Gumana na. I-change oil ko na rin mga kanoypi para dire-diretso na. Saka lalagyan natin ng voltmeter yan. Para makita natin kung gaano kalakas yung battery niya. Ayan, na-drain na yung tubig mga kanoypi dyan sa loob ng headlight. Kaso lang lalagyan ng ano, uh, sealant para hindi na makapasok yung tubig. Kaya binubuksan lahat. Oh!
Hmm? Hmm? One, two. Lumot yun.
Yata.
Si atin eh, pagkatapin eh.
Bulkasil, yung mga bulkasil.
Kasi lang.
Ito pagkatami, kitikit na lang.
O, kami, kami, kami.
Oh, ayos. Pwede na. Kaya Mang Bong.
Maayos na mga kanoypi. Maayos na yung electric starter niya. Tapos may voltmeter na. Natanggal na rin yung tubig sa ano sa headlight. At nilagyan niya ng Vulcaseal mga kanoypi sa paligid ng headlight para ano, para hindi na mapasukan ng tubig. Tapos nakapag-change oil na rin si Mia. Ayos na. Kondisyon na naman. Hindi tayo nakapasada ng maayos ngayon mga kanoypi, pero bawi na lang tayo bukas. At least kondisyon na naman yung aking tricycle. Pwede na namang pambakbak bukas. Pabakbak tayo bukas mga kanoypi. Ayan, nakikita ko na yung ano, yung lakas ng battery dahil may voltmeter na dito. Ayan. Alright.